Aries, ngayong araw kung may deal ka ay naaayon o mas mainam na may alalay kang kapatid o miyembro ng pamilya, para mas maging maayos ang magagawa, dahil pwede makapagbigay ng ibang iyong makakalimutan ang kasama. Sa ibang kausap wala ka ng patumpik-tumpik pa pag gusto mong sabihin, ang tama sa iyo ay gawin para tapos na ang usapan. Kung may okay na resulta ay pabor sa iyo, kung wala ay makakatipid ka na sa abala at gastos ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pagsisinop lang basta minamahal lang ang pwedeng mabigyan at sa trabaho, ay maayos sa mga gawain. Ang dapat lang ingatan ay kasama sa trabaho, na iyong kakilala na balat kayo, sinyales siya ng suliranin sa iyo ngayong araw. Sa pagmamahalan ang dapat iwasan mo ngayong araw, ang katigasan ng iyong damdamin at huwag magsalita ng walang sapat na nalalaman para walang maging suliranin sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number thirty-four at number ten. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay pag-iingat ng husto sa mga kontrata na pipirmahan. Pag may pagdududa ay sa ibang araw gawin, at sa ibang deal ay wala ka munang gagawin pag sa malayo dahil nasa malapit lang ang iyong naaayon na swerte. At sa ibang kahilingan ng mga miyembro ng pamilya ay pag-isipan mong mabuti ano ang pinakamaayos para walang sisihan sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ay may senyales na problema kung papasok sa pagnenegosyo. Pag siya ay nagmadali, gawin mo na sumama ka sa pag-aaral ng gusto niya nang may maitulong ka para makaasenso. Sa pera ngayong araw, kung may ekstrang pera ay sa anak itulong, nang mabigyan mo siya ng positive energy ng swerte. At sa trabaho, ay makakainam sa iyo ang walang kibo na matahimik, nang walang magtangka sa iyo na kalabanin ka nang makatapos ka ng maayos.
Sa may negosyo ang pahiwatig ngayong araw ay huwag magtitiwala kagad, kahit pa mga dating tauhan pag pera na ang usapan, nang ligtas ka na makuha na ng pera nang hindi mo nalalaman, dahil mahirap basta magtiwala sa panahon ngayon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalarang mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color green and color blue, number twenty-two, number nineteen at number forty-one. Gemini, ngayong araw kung may kakausapin kahit pamalayo ay iyong puntahan, okay ang makakausap, dahil pwede makagawa ng bagong idea ng negosyo ang malalaman pag gusto mong sumama ay pwede ang pahiwatig, at ngayong araw dapat laging mag-relax ang isipan, dahil pwedeng biglaan kang maiinis ang damdamin na mauuwi sa galit. Iwasan mo ang ganoon, lumayo ka na para hindi masira ang iyong araw sa ibang dapat na magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may sinyales na may dadalaw na ikaw ang pakay, pag negosyo syempre tanggapin ang proposal pag pwedeng kumita base sa iyong pag-aaral ay gawin, at sa pera ang pahiwatig ay anak ang pwedeng bigyan ng pera para buwenasin kayong dalawa sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay pwedeng may dumating na maliit na problema, ang pagtitiwala ay dapat at maging mahaba ang pasensya, para walang maging suliranin na mangyari na pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-nine, number twenty-one at number forty. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang desisyon sa pakikipag-usap at pagtungkol sa pera, mas makakainam sa ibang araw mo gawin ang deal ng magawa ang dapat ang pahiwatig, mas okay pa ang usapan sa pamilya, kung may mga plano ay gawin lang dahil nasa kanila ang iyong kahusayan sa mga dapat na magawa ayon sa iyong gabay, at iwasan muna ang maging mabait ng ligtas ka sa gastos. Sa tahanan, laging mag-obserba at magbigay ng advice ng huwag mataas ang boses para mas mapaganda ang relasyon sa pamamahay at sa trabaho. Bawal ka ma-late ngayong araw dahil pag late ikaw, ang mapupuna para mabigyan ng mahirap na gawain.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may senyales na tampuhan. Maging maunawain ang dapat at huwag magsasalita ng hindi mo naman talaga alam ang suliranin ay baka sa iyo pa magsimula. Iwasan ang suliranin dahil hihina ang good vibes ng swerte sa pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty, number thirty-six at number fifteen. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung may hinihintay na kausap na pangako sa kanya ay may senyales naman na gagawin ang nasabi, basta maghintay ka lang at huwag gagawa na pwedeng magduda siya sa iyo, at maging maunawain ngayong araw, iwasan na mainis sa isipan sa mga kausap dahil ikaw din ang pwedeng mawalan ng kasiyahan sa pag-uusap, at laging bigyan ng oras ang nasabi ng mahal para ang aura ng inyong plano ay magawa ng naaayon sa inyong gusto ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, bawal muna tumanggap ng mahilig magdala ng chismis dahil aura ng kamalasan siya ngayong araw para sa iyong pamamahay. Sa trabaho, ay may magandang senyales na magpapasaya sa iyong mga nagawa, at ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil sasamantalahin ang iyong kabaitan, dahil hindi naman sa iyo talaga nagmamalasakit. Sa pera ang mahal ang pwedeng mabigyan, para ang swerte ay maiipon sa inyong dalawa, at sa pagmamahalan dapat lang ay maging malambing ngayong araw, para tuloy-tuloy ang kasiyahan sa buhay na makagawa ng pag-asenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number fifteen at number twenty-nine. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig may isang pagkakataon na paggumawa ng mabilis na desisyon, ay pwedeng magbigay sa iyo ng ikakalungkot. Dapat ay laging mapagsuri para ang senyales na kalungkutan ay maiwasan ang pinapahiwatig. Sa iba naman na gagawin ngayong araw, ay okay ang iyong nagawang plano, ituloy mo hanggat mahaba ang pasensya, ay walang suliranin sa gagawin mo ayon sa iyong gabay. Sa ibang pangarap na negosyo muli ay kung wala kang talagang naiipon na pera ay huwag nang gumawa ng plano dahil ikaw din ang malulungkot pag hindi magagawa, at sa pera ay maging maramot muna, walang bibigyan na ibang tao, ipunin mo para ang swerteng pera ay hindi maibibigay sa iba.
Sa trabaho ngayong araw ay normal na maayos, at makakauwi ng masaya ng walang problema, basta hindi ka makikisama sa mga mahahangin na kasama sa hanap buhay. Ang pahiwatig ng iyong gabay, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number fourteen, number thirty-three at number twenty-five. Libra, may mahina kang aura ng karisma ngayong araw, mas mainam na una muna sa pamilya ang dapat na magawa, at nang mabuo mo ang kagustuhan mong magawa sa ibang tao pag nakipag-usap ka na ang pahiwatig, at okay na okay sa iyo ang mga deal na maliit muna ang pagkita ng pera lalo na kung kasama ang kapatid, at huwag gumawa ng pagpapasensya pag ayaw mo ang kausap ay lisanin muna, para makaiwas ka sa gastos at makapagsalita ng hindi naaayon ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay naaayon na magsinop ka dahil doon ka may buenas ngayong araw, kaya huwag ka magpapalabas para ang buenas na pera ay lalong gumanda. Sa trabaho, pag naging masungit ka ay naaayon pa sa iyo para makatapos ng maayos, pag lagi kang makikisama sa kanila ay baka suliranin sa pera ang iyong makuha. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number ten. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay okay, may malakas kang katalinuhan sa mga gustong magawa, dapat na maituloy mo ang naiisip na gawin, baka umpisa na makagawa ka ng bagong other income. Sa usapang pamilya ay pwede mo rin silang puntahan. Pag ikaw ay pinatawag ng mga kapatid, magagawa mong magbigay ng mga bagong kaalaman na swerte sa kanila, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ang pahiwatig kung may miyembro ng pamilya na gustong sumubok na bagong trabaho, abroad o lokal ay suportahan mo dahil kung hindi siya nasisiyahan sa trabaho niya ngayong ay mahihirapan siyang umasenso.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyo na pagkain ay ginisang munggo na may dahon ng ampalaya, at ang sahog ay karne ng baboy, sa prutas ay nilagang saging na saba magbibigay para palakasin ang ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ay normal na araw at maayos kung sa mga gawain, maging mabusisi ka lang sa ipapagawa sa iyo ng ibang kasama sa trabaho, dahil baka pagsubok yan ng iyong boss gumawa lang ng matyaga para okay ang magagawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-two, number twenty-four at number thirty-one. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang tao na pwedeng makausap pag masuyo sa iyo ay okay ang senyales magagawa kang mabigyan ng bagong idea, saan kayo pwedeng gumawa ng rocket para kumita kung iyong gustong sasamahan ang pinapahiwatig, at may mahina ka namang enerhiya sa dalawa ang kasarian, iwasan mo muna pag may pag-uusap para wala kang maging gastos, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay suportahan mo ang mga nasabi ng iyong kapamilya, pag may nasabi sa iyo dahil isa ka sa buenas sa kanilang mga gagawin. Sa trabaho, huwag bibigay sa mga pakiusap ng ibang kasama sa hanap buhay, para makaiwas ka sa suliranin kahit sabihin nila na killjoy ka ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay normal na araw walang senyales na problema, maging malambing sa minamahal ng laging may grasya ng swerte sa buhay pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number fourteen, number twenty-six at number thirty-three. Capricorn, ngayong araw ang pagiging agresibo sa gagawin pag naging matahimik ka sa mga kausap, ay baka ikaw pa ay maisahan sa mga gagawin, at pag naging wise ka ay lalayo sa iyo ang mga kausap na mahilig gumawa ng alanganin ang pahiwatig. Sa pera may senyales may uutang ng pera kahit pa iyong matagal ng kaibigan walang pagpapalabas at tulong muna ngayong araw, dahil kung maglalabas ka ng pera magagawang bumagal ang pagpasok ng pera sa iyo. Sa trabaho, ay maganda ang senyales pag-unlad ngayong araw, gumawa ng naaayon na magawa at huwag nang sumama sa usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil baka biglaan kang magkaroon ng suliranin sa pera dahil gusto kang tuksuhin.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay huwag muna kumain ng mga inihaw na isdang dagat, at uminom ng mga inumin na nabibili sa lansangan na tinatakal magbibigay ng ikakahina ng ugat sa puso ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-five, number eleven at number thirty. Aquarius, ngayong araw kung may kakausapin ang ilan sa pamilya at pagnenegosyo, ay ituloy mo pag iyong napapayag ay okay na inyong gawin para makatulong sa bawat pamilya. At sa ibang pahiwatig kung may transaction ka sa lalaki na may kayamanan na sa buhay ay gawin, dahil pag nagkasundo kayo ay makikinabang siya sa iyo, at ganoon ka rin pag-asenso ang senyales ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maaga lang gawin na pagpasok ang pahiwatig dahil doon ka mabibigyan ng swerte at sa pera ay bawal ka muna magpahiram sa mga kasama sa trabaho, para wala maging suliranin sa relasyon. Sa pagmamahalan, ay bawal magsinungaling ngayong araw dahil sa hinaharap ay matutuklasan din at suliranin ang maidudulot sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number thirty-four, number twenty-five at number twenty. Pisces, ngayong araw may maganda kang enerhiya basta may transaction ay tumuloy para makapag-umpisa ng mga plano sa dapat na magawa, at huwag kang basta naman aayon sa ibang kasama sa mga ginagawa sa pakikipag-usap, dahil kung may paniniwala ka ay iyong ilaban, pag ayaw nila ay magpaalam ng maayos ang pahiwatig, at pumunta sa bahay ng Diyos nang lalo kang magkaroon ng positive energy ng pag-unlad, sa mga gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay huwag magpapasok ng bibisita, para walang maiwanan na bad energy na gugulo sa relasyon sa pamilya. Sa trabaho, ay maging matapang ka ang pahiwatig sa tamang sitwasyon, para ang gustong gumawa ng kalokohan, ay hindi ka umpisahan dahil alam nila pag nasa tama ka ay ilalabas mo ang iyong katalinuhan, at magbibigay pa sa iyo ng paghanga ng ilan sa superior dahil sa iyong kahusayan.
Sa pera ang pahiwatig ay maging masinop sa buong araw, walang pagpapautang sa ibang tao nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-five, number thirty-six at number eight.